Sa iba pang pangyayari, hindi dumalo si Agriculture Secretary Proceso Alcala sa naging investigasyon ng Kamara sa pagkakaroon umano ng garlic at onion cartel noong twenty thirteen. Tanging mga miyembro lamang ng Bureau of Plant Industry at Resource Persons ang dumating sa pagdinig. Balak ng House Committee on Food, Government and Public Accountability na ipasabpina ang kalihim para sagutin ang nangyaring scam kung saan sangkot din ang importer na si Lea Cruz. Si Cruz umano ang nanguna sa garlic at onion scam na tinatayang umabot sa two hundred million pesos. Ngunit pinag-iisipan din ng komite na itigil muna ang investigasyon sa issue.
And uh, after reviewing the minutes of the hearings before, the chair uh, initially made the conclusion that uh, we can now make a closure and make the necessary recommendation for the possible uh, looking into an or a review or this N O A T, this N G A T, and other teams created uh, by uh, the B P I and the Department of Agriculture, which became uh, the avenue for this possible monopolies and or anomalies.